Yan. Lapit ito. Yan. Hello mga Lods, magandang umaga po sa ating lahat. Nandito po kami ngayon sa farm ng Labon, Bugarin, Pililla, Rizal. Samahan po ninyo kami. Magbubuko po kami. At nandito po, maraming maraming salamat po sa mga viewers nandyan. At sana po panoorin po niyo hanggang sa huli. At samahan niyo po kami ngayon.
At sana po, suportahan niyo po kami.
Magbubuko na po kami. Mga Lods. Let's go! Okay na!
First. Parang yan. Mushroom.
Eh, video mo. Video mo. Oh, mga Lods, kumakain siya ng buko. Tapos ito pa, ito, batang kumakain din ng buko. <laughs>
Isa pa, dali. Ang dalawang papi masiba.
Tayo ay magtatapos ng buko. Mangangain kami ng buko. Samahan niyo kami mga Lods.
Kaya nga mga guys, masarap siya.
Huh? Ito yung kutsara niya. Gawin lang natin. Wala tayong kutsara, dito tayo sa bundok. Ayan.
Ano pa?
Ha? May kutsara na.
Ah, at sakit to. Ito po, ang asong nakaupo.
Oh, ha?
Kami na.
Yeah. Mga Lods, oh. Buko kayo dyan. Sariwa, fresh.
Papain mo.
Si Papi.
Ito yung asong kumakain, ay umiinom ng sabaw ng buko. Yun, oh. Takaw niya uminom.
Makakailang buko po kayo dyan. Kaya mga 5. Ubos agad po.
Post. Post.
Ako na, ako na, ako na.
Si Papi.
Natin.
Papi, this way.
Biyak. Yan.
Yan ho mga kagan.
Ganda na laman mga lods. Oh.
Parang chopstick na po din to.
Buko.
At paano akin? Ay, akin.
Maganda siyang kainin. Pwede mo siyang buuin. Pag matigas na. Yun, oh.
Papi. Papi. Gago.
Kape. Up.
Sarap po.
Salamat mga lods. Kung nagustuhan po niyo ang aming video, paki-likes and subscribe lang po sa ilalim o sa baba. Hanggang sa susunod po namin video.
Paalam.
Maraming salamat mga lods. Sa muli.
Magbabalik po.
Bye!